So hi guys! So for today's vlog, tayo ay pupunta ng palengke, sa palengke ng Imus. And kasama ko ngayon si Johan. Pupunta nga pala kami doon para mamili ng mga uulamin namin sa araw-araw, eh, panghanda sa bagong taon. Kasi syempre, alam nyo naman na kapag namili kayo sa mismong araw ng bagong taon, eh sobrang daming tao sa mga pamilihan, sa mga supermarket. Kasi bukod sa napakaraming tao na sa mga pamilihan, also, nagmamahal din yung mga bilihin kapag araw ng bagong taon. Kaya mas mabuti na bumili na ngayon, uh, malayo pa lang yung bagong taon, eh mamili na kami. And guys, ipapakita ko muna sa inyo yung aking O O T D. <laughs> So ito, t-shirt from Uniqlo. And etong shirt ko ay from Ukay lamang. Napakaganda. Alam nyo ba guys na one hundred fifty pesos lang to? Na-order ko to sa Shopee. Ayan. And mag-slipper lang tayo kasi palengke naman yung pupuntahan natin. So, ayun guys, uh, ready na ako mamalengke. At sasamahan nyo ako syempre para maipakita ko sa inyo yung mga price and kung magkano na nga ba ngayon yung mga bilihin sa palengke bago yung magbagong taon. Syempre, di ba? Alam ko na marami sa inyo yung mag-grocery at mamimili ngayong parating na bagong taon kasi syempre maghahanda, di ba? So, samahan nyo ako guys. Let's do this! <laughs> So, ayan guys, nag-aabang na lang tayo ng jeep papuntang palengke. Kasama ko nga pala si Johan. Ayan. So, ayan guys, papunta na tayo sa Jollibee. Kakain muna kami bago kami mamimili ng aming mga ihahanda sa New Year. So, ayan, andito tayo sa Lumina. Masasagasaan pa ako. <laughs> Kaka-vlog, vlog pa more. So, ayan, andyan tayo sa, pupunta tayo sa Lumina dahil may Jollibee dyan. At dyan tayo kakain. So, ayan. Ay, magwi-withdraw muna pala ako guys. Kasi baka wala tayong pambayad. So, ayan. So, after natin mag-withdraw, kakain tayo dito sa Jollibee. So, ayan.
Ang daming tao ngayon sa Jollibee. Hindi ka nag-Coke float? Ayaw. So, waiting na lang kami ng order namin. Tinawag mo na yung ano dito? Yung stop? Hmm. Nag-order si Johan ng burger steak, ano, isang extra rice, and sundae. Pero siya sa akin, super meal C na may spaghetti, burger, and french fries. So, ayan. Grabe yung, yung spaghetti, guys, oh. Parang tatlong subuan ko lang. <laughs> Sobrang konti, grabe. Mabubusog kaya ako niyan? So, andito na tayo, guys, sa palengke ng Imus. Ayan, guys. So, may tinatanong building dyan. Hindi ko alam kung anong gagawin dyan. Pero siguro, uh, mga boutique yan. So, ayan, guys. Doon sa looban yung mga manok, chicken, fish, mga seafoods. So, sobrang laki nito, guys. Papakita ko sa inyo. Yan, guys. Ang daming mga prutas. Oh, ang gaganda. Saktong-sakto sa bagong taon. So, papasok tayo. So, dito sa looban, guys, dito yung section ng mga chicken. Doon pa, doon pa banda sa likod. So, ayan. So, guys, bago kayo pumunta sa palengke, huwag niyo kakalimutang magdala ng eco bag. So, ayan, nagdala ko ng eco bag kasi kung bibili pa kayo dito sa loob ng palengke, guys, yung large size ay fifteen pesos. So, kuya, magkano po yung ano, isang kilo ng chicken? one eighty? Ah, okay. So, one eighty, dito na lang tayo bumili ng chicken. Isang kilo? Siguro mga isang kilo lang. So, ayan guys, meron sila dito atay balon-balunan, legs. Lahat ng parte ng manok meron dito. And may pogi daw tindero. Ayan. <laughs> Isama natin sa vlog. Ay, hindi na lang kasi.
Ilan legs?
Ayan. Siguro kalahating kilo ng legs. Ayan.
Tapos, one hundred pesos nitong atay balon-balunan.
two sixty to ah, two sixty. Cordon bleu yan.
Ayan, kumuha tayo ng breast para sa cordon bleu. Gagawa ko ng cordon bleu. And atay balon-balunan, one hundred lang. So, ayan.
Kano sa ano? Magnolia.
Meron din sila di, ditong ano, paa ng manok. Ayan, bituka.
one thirty-four na lang gabi.
So,
Wala na kalate.
after natin sa manok, guys, pupunta naman tayo sa pork section. Pero dun pa yung sa likod, kaya samahan nyo ako. So, ayan, ginagawa na ni Kuya yung ating cordon bleu.
Kita, masaktan ka dyan ay.
Ayan.
Makikita, ano, ano, ano mo?
<laughs> Po?
Ano, ano ang pangalan ng
YouTube ko po? Alma two.
Alma?
two.
Two?
Oo po.
Hindi three?
Hindi. <laughs> two. T U.
Ate, yun lang.
Opo. So, ayan.
Follow natin yan mamaya.
<laughs> Papalo daw ako ni Kuya. Grabe. Nakakahiya. So, ito na guys yung ating mga nabili. Meron na tayo ditong pang chicken, atay balon-balunan, and cordon bleu.
two ninety si ate.
So, ang total niyan ay three hundred ninety.
Tinula daw eh.
So, ayan.
Chick at saka chicken
Wow. Wow, ang ganda. Oh. So, so, andito tayo ngayon sa seafood section, guys. Sobrang daming shrimp. Grabe. Wow, ang ganda. Magkano po dito? Pwede po ano, mga two hundred pesos.
two hundred lang.
Opo. Bili tayo nitong pusito. Grabe. Pwede yan pang adobo.
Okay, Lloyd.
sixty kalahating kilo. Ano lang, thirty lang. Oh, thirty, oo.
Maganda, may discount.
<laughs> Konti lang, para sa dalawang tao lang.
Kulang yun, te. Dalawa.
Try ko lang magluto.
Sana all dalawa.
Para sa amin dalawa ng anak ko. <laughs> So, ayan, bumili tayo ng langka. Worth thirty pesos. Ha? Ah, oo, vlog. Guys, bili na naman tayo ng mga gulay. So, doon sa iba, sa, sa kabilang side, yung mga gulay, guys. So, may vlogger din tayo na na-meet dito, si Kuya. At, i-subscribe natin siya mamaya pag-uwi. So, mamimili na tayo ng mga gulay. Yun lang yung binili namin, yung chicken and Pusit. So, next naman is gulay. Guys, mamili na tayo ng gulay. Andito yung gulay sa kabilang side. Dito naman puro gulay, guys. Ayan. So, ayan. Hindi na ako nahihiyang mag-vlog sa maraming tao. <laughs> Nakakay. Magkano po dito?
one seventy.
Isang kilo. So, bumili tayo ng mga kalahati lang, guys. Piliin natin yung um, medyo maliliit lang. Para isang lutuan lang siya. Ayan.
Ilang kinchay, te?
Pili tayo ng maganda-ganda. Yan, ganyan lang, maliit lang. And mamili din tayo ng bawang. Sa bawang po, magkano? one forty ang kilo. Mamili tayo ng mga ano lang, guys. Mga tatlong piraso. Siguro pwede na yan. Ay, hindi. Damihan natin. Ayan. Ayan. So, dagdagan natin yung sibuyas natin.
May kalabasa ate.
Yan si Bakla.
Isang buo?
Ayan. So, ayan. So, ito po ate.
Ay, mga sana yung sinasabi niya.
Price ay seventy-six pesos. Itong bawang and sibuyas natin. So, ayan. So, ang ganda ng kamatis. Bili tayo ng kamatis. Wait lang. Five. Ito pong dilis, kuya, magkano?
twenty.
twenty. Ayan. Eh, yung tuyo nyo po.
Ah.
Magkano po sa tuyo? Sa ganito?
fifty yung malaki.
fifty.
Yung maliit.
thirteen to, kuya.
Hmm, okay. Eto.
Itong
Bibili tayo ng tuyo, dilis, and munggo. So, ayan.
Kaya nagdala pa ako na yung lalagyan talaga kasi.
So, meron din sila ditong itlog na pula if ever na gusto nyo, guys. And other seafood, dried fish. Ayan.
Ito, ah, kuya.
So, tapos na tayong mamalengke, guys, ng mga ulam and gulay. Next naman is sa fruits. Hindi nga pala ako bumili ng pork dito kasi plan ko bumili sa supermarket. Kasi gusto ko na yung ano, ground pork for spaghetti. So, pumunta tayo sa mga veg, sa mga fruits. Punta tayo sa fruits. <laughs> Nakakaya, pinagtitinginan ako dito. Hi, kuya! Naalala mo pa ba ako? <laughs> So, bibili ako ng mangga, guys. Ang ganda ng mangga dito, guys. Mangga is one eighty per kilo from Zambales.
Zambales.
So, ayan. Bili tayo ng Mangga. Matamis ba to, kuya?
Yes po, kasintamis ng mga ngiti mo.
Talaga? Naku, pag hindi to matamis, naku, may ebidensya ako ah. May vlog ako dito.
Ay,
Babalikan kita, kuya. Hindi ma... <laughs>
babalik ka pero bibili uli.
Ilang piraso yung ano, isang kilo, kuya? Apat?
Tingnan natin.
Ayan. So, dito ako bumibili lagi ng mangga kay kuya. Meron din sila dito. Ayan. Grapes. And also, papaya, if ever gusto nyo. Ang ganda. Orange. Lemon. Sobrang dami. Yan, ninety-five. Yan. Ito, ang isang kilo is ninety-five. Lampas pa isang kilo, no? Ay, one ninety-five pala! <laughs> one hundred lang binigay ko! Fuck! <laughs> Ayan, ayan. Kitang-kita sa vlog ko. Hindi ko ini-edit. Hindi ko yung tatanggalin. So, ayan. Wait lang. <laughs> one ninety-five, one hundred lang binigay ko. Ang saya-saya. So, ayan. Thank you, kuya. Bye! Asan ba yung anak ko? Yo! So, next naman, guys, bibili tayo ng saging. Grabe, hindi talaga sumasama si Johan sa vlog ko. Ano ba yun?
Magkano ang
Saging. Guys, walang magandang saging. Ano na lang kaya bibilin ko dito? So, ayan guys, hindi tayo nakabili ng saging. Yo, punta kaya tayo doon na! Bili tayo pang spaghetti. So, pupunta tayo sa Joyway Center, guys. Ayan. Titingin tayo. May titingnan lang ako. Saging, guys. Bili tayo ng saging. Oh my God.
Eh, paano pag hindi kita sa necklace?
Okay. Magkano po sa saging?
Ano, ninety? one hundred.
Pabili po sa ninety.
Pili lang po.
Eto. Ayan po. May mangga din pala dito, guys. So,
one hundred.
mas mura dito yung mangga. one fifty per kilo and one sixty per kilo lang. Sa loob, one eighty. Oh my God.
Bili na rin pala ako ng pangkulay sa buhok guys dahil may nakita ako ditong store. And gusto ko rin guys i-shout out sina Papa J Vlog, Jess Barbridge, and si Macmac Vera Vlog na nakilala ko sa palengke ng Imus.
Ayan guys, halos mabili ko na lahat ng kailangan ko. And please guys, kung gusto nyo silang isupport, please visit their channel. And yun lang guys, ito na lahat ng napamili ko dito sa All Home.
So guys, andito na tayo sa bahay and grabe, struggle is real talaga kapag namamalengke ka at the same time nagbablog ka. Hindi pala talaga madali guys na mag-vlog habang namamalengke. Grabe, ang dami kong hindi nabili kasi naisip ko na pumunta sa supermarket at doon na lang bumili ng mga ground pork, pang spaghetti, noodles, like that. Pero bumili ako ng eto, ng walis tambo, two hundred pesos lang to guys. And bumili din ako ng dustpan, fifty pesos. Ayan. Kasi meron kaming ano, walis tambo pero para lang sa baba. Then ito naman para dun sa second floor. Also ito para sa second floor. And nga pala guys, si Johan gusto niya magkulay ng buhok na color black. Kaya bumili rin kami ng pangkulay. And bumili rin ako ng pangkulay para sa aking hair. Papakita ko sa inyo guys. Ito siya guys. Ito lahat to. Ang nagastos ko lang dito guys ay four hundred five pesos. Meron na tayong tatlong kulay. Black, dust, honey tea, and meron na rin siyang kasamang tatlong uh, oxidized. So yan, meron tayong nine percent oxidized and twelve percent para sa dust color. Siyempre, bumili rin ako ng ano, etong pang-protect sa ating hair. Ayan. Para maiwasan yung pagka-dry or pagkasunog ng ating hair while, while coloring. Ayan. four hundred pesos lang to guys. four hundred five pesos lahat na to. So, yan. I-end ko na yung aking vlog guys dahil aayusin ko na yung mga pinamili ko and magluluto na rin ako ng dinner. Ah, naisip kong lutuin ay adobong pusit na lang. Pero, yun. So, yun guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. And please don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. I-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated. So, yun lang guys. Thank you for watching!